Usap ko po ang mga opisyal o ilang mga opisyal po ng uh, M N L F. So dahil nga po sa tulad ng sinabi ko, ako po ay kinukuha bilang general ng nasabing uh, grupo o nasabing uh, samahan. So sa aming po pag-uusap, mga minamahal kong mga kababayan, eh, napag-usapan po namin ito pong si Rolando uh, Abdul uh, Ulamit. Ito po yung in-interview po ng uh, S M N I na kung saan eh, tinatakot po yung ating uh, gobyerno. At uh, pinapalabas nila na ang uh, M N L F ay makikipaglaban daw para daw kay Sara Duterte na isang halimaw na kung saan ang mga kasama niya ngayon ay puro mga bakulaw, na kung saan itong si Sara Duterte ay manang-mana sa kanyang tatay na kung saan hindi lamang po mamamatay tao, magnanakaw talaga. Panoorin ho natin.
It is incumbent for us, obligasyon namin. Uh, hindi namin pwede mabayaran ang pag-secure ng mga Duterte sa uh, amir namin, ng aming founding leader, Professor Nur Misuari, na nandito sa Davao. Malaki ang utang na loob namin sa kanilang pamilya. So, hindi kami pwede magpabaya kung kailangan nila kami, nandito kami, physically, kasama na mga prayers namin na sana sa panawagan niya, pamilya niya, mother, mga anak, nandito ang M N L F. Ipatawag lang kami ni Vice President and we are ready. The M N L F is always ready for this one. Anytime.
So yon, nakausap ko po mismo yung isa sa pinakamataas na general ng M N L F. Ah, ako general ako, pero ito po yung isa sa pinakamataas na general na humahawak sa mga general ng M N L F. Ito po ang aming napag-usapan at ito panoorin ho natin. Pakinggan natin.
So ano yun? Sino yung nagsalita? Sino yung nagsalita na ano, na yung tungkol nga doon sa ano, tinanggal ba yon?
Dating, dating, dating political affairs yan ng uh, M N L F, taga, uh, naging spokesperson din. Kaso, tinanggal na nga ni Masia Adami kasi nga, pera-pera ang ginawa niya nung eleksyon. Tanggap siya ng pera kay sa mga kalaban.
Mm. So, tinanggal na pala yon. So, ibig sabihin, hindi sang-ayon lahat ng M N L F doon sa sinabi niya.
Wala. At saka hindi naman siya, kan kuya, wala siyang basbas kasi hindi naman siya yung spokesperson. Ang spokesperson ng M N L F, si Morsi. Dato Morsi, hindi naman si Ulami.
Mm.
Uh, binatikos nga siya ng ng kwan ni Maas eh, kasi bakit ka nagsasalita in behalf of M N L F dogs na hindi ka naman na-related sa sa grupo.
Mm.
Diba?
Binatikos siya, kuya.
Hmm.
Kasi ang daming kwan, kuya, ang daming batas na ipinasa si Bongbong na puro sa M N L F. Yung B A R M, alam mo yung B A R M, di ba? O, uh, time ni Duterte, tapos na-execute yan time na ni Marcos.
Hmm. Basta tayo, hindi tayo kakampi sa mali.
Ah, siyempre naman.
Eh kasi ginagamit ni Sara yung ano eh, M N L F daw eh, ginagamit ng M- S M N I, eh, sinasabi lahat daw ng ng M I L F eh kakampi daw kay Sara.
Saka, uh, uh, kuya, media, pin, pin, pinantatakot lang nila kunwari sa government yan para pa. Hindi tayo against the government.
Kaya nga ipinamumukha nila na ay, ang Bangsamoro pati ang M N L F eh kakampi ni mga Duterte, samantalang, di ba?
Basta yan, oh. Gaya na lang yung B A R M. Napondohan ng B A R M, ilang bilyon yung pondo ng B A R M. Oo, di ba?
No, binigay yun ni Pangulong Bongbong Marcos sa M N L F.
So yun mga minamahal ko mga kababayan, malinaw po yung aming pag-uusap na ito. So narinig nyo naman na inalis po sa pwesto ito pong si, o inalisan ng katungkulan, o matagal nang inalisan ng katungkulan itong si Rolando ha, Abdul Ulamit. So ibig sabihin, nagsasalita siya doon sa S M N I, wala na siyang katungkulan. Kasi kaya siya inalis, ang dahilan kung bakit inalis itong si Rolando Abdul Ulamit, dahil ginamit niya yung grupo ng M N I, uh, M N L F para po magkapera.